Peso, hanap buhay ba ang hanap mo? Peso, serbisyo para sa tao. Peso, kaagapay sa buhay, maaabot din ng tagumpay. Peso, sa'yo ay nakaalalay.
Good morning, SM City of Manila, and welcome to our Overseas Mega Job Fair 2023.
On behalf po ni Mayor Honey Lacuna, Vice Mayor Luis Antonieto, at syempre po yung pamahalaang lungsod ng Maynila, binabati ko po ng isang mapagpalang umaga ang lahat po ng naririto.
Kami po sa SM City Manila ay taos-pusong nagpapasalamat na maging bahagi nitong Overseas Mega Job Fair.
Hindi mabubuo ang isang proyekto na ginagawa ng tourism ng Maynila kung wala po ang tulong ng iba't ibang departamento sa lungsod ng Maynila.
To our employers, sabi nga po kanina ni Asec Fernan, sana po ay marami tayong HOTS or hired on the spot. Magmo-monitor po kami dahil kailangan po namin the figures of our HOTS today.
Ang Department of Migrant Workers po ay nagpapasalamat, pinaparating po niya ang kanyang papasalamat sa pag-involve sa amin dito po sa Overseas Mega Job Fair ng Manila.
Sa bawat employer na dumalo sa job fair na ito, maraming salamat sa pagbukas ng pintuan para sa aming mga aplikante. Kami po ay lubos na natutuwa at nagagalak sa mga oportunidad na ibinigay niyo para sa amin.
Malaking pong tulong ang naitulong niya sa aming mga naghahanap ng trabaho, lalong-lalo na sa akin na nag-uumpisa pa lang magka-work. Nagpapasalamat po sa ating mayora na si Honey Lacuna sa gantong programa.
Marami pong salamat kasi napadali nyo yung paghahanap ko ng trabaho at masasabi ko na isa itong malaking tulong sa lahat dito. At sana pagpatuloy nyo lang po at maraming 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 salamat.
We are inviting you to join the Overseas Mega Job Fair in partnership with PESO Manila. And currently, we are hiring for different positions in these vessels, and we are hoping na hindi pa ito yung last na makapag-join kami in these activities in partnership with PESO Manila. Thank you!
Hi, good afternoon po. Ako po si Zai. First time ko pong mag-apply sa Mega Job Fair ni Peso Manila at na-hired po ako ng on the spot na wala pa pong isang oras ako dito. At na-hired na po ako as CSR ng Myro. Maraming salamat po kay Mayor Honey Lacuna.
Nais ko pong pasalamatan ang Top Serve dahil po sa ibinigay nilang pagkakataon sa akin na ma-experience po ang magkaroon ng pagtrabaho. Napangako ko na magiging mabuting empleyado ako at nais kong pasalamatan si Mayor Honey Lacuna sa pagbibigay niya po ng mga ganitong klaseng trabaho para sa amin.
Magpatuloy po kayo sa inyong mga mabuting gawain at umaasa po kami na ang job fair na ito ang magsisilbing simula ng magandang opportunity para sa aming mga naghahanap ng trabaho.
Thank you po sa SM at saka kay Mayor Lacuna po. And then,
Thank you na rin po kay God kasi binigyan po niya ako ng napaka magandang regalo para sa darating kong birthday. Maraming salamat po.
Peso, peso, salamat sa inyo.